Kita itong aking vlog ngayon. So welcome guys sa ating gagawin ngayon guys. So ang gagawin ko ngayon guys ay mag uh, tayo guys, mag clean up tayo dito guys. Dahil maraming mga palwa sa lubi dito na hindi pa natin natanggal dito. So kailangan natin siyang dalhin sa tabi ng area para malinis tingnan, para color green, uniform na color green ang ating paligid, di ba? So itong mga ano guys, mga palwa or mga dahon ng niyog. Ayan oh. So yung mga dahon ng niyog guys, ayan, tanggalin natin yan diyan. Oh. So tingnan niyo, marami na, marami diyan, di ba? Ayan, so tulad nito guys oh. So ito nakita niyo sa likuran ko. Oh, ayan. So linisan natin ang mga palwa sa lubi, tapos ilagay natin sila dito. Ayan. Pero guys, kung, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay inyayahan ko po kayo guys na don't forget to subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa mga next pa na mga video ko. Ayan. At huwag naman kalimutan guys, no, paki-comment at mag-react, mag- mag-like sa video na ito at pa-share na din guys. Ayan, para marami rin mga Pilipino na ma, uh, ma-inspire na mag-alaga sa paligid. So ngayon guys, simulan na natin. So ito muna ang unahin ko guys. Ayan. So itong grupo na to.
Ayan. So meron pa dito guys, oh. Meron pa dito. Ayan, oh. So makakuha pa tayo ng isang biyahe dito. Hi! Hello! May thirty seconds pa.